So guys, makadto anay kita mangunguha hin palak hin gawani. Kay waray kita isusura. Mas may da isura. Testing natin. Kita ko lang to sa Facebook. Gayahin natin. Gabi. Iihaw daw to. Subukan natin kung ano lasa. Yan.
Tanong siya.
Kung
Maintindihan, sabi niya, tanong mo kay ate mo, kay Richmond siya kumuha, kay lola mo dun din.
<laughs> sino?
Diba kay Tintin? Hindi ko na ano.
Yan, ganyan ata dapat. <laughs> Nakita ko lang to sa Reels, ginaya lang. Gaya-gaya lang tayo. Ay, nababalatan nga siya. Okay. Ay, nababalatan siya. Perfect. Maya. Para siyang talong. <laughs> Yan, ganyan. Charan, para siyang talong. Gawin natin yan. So, ito na yung guys, yung ginawa ko kanina na nakita ko lang sa Reels sa Facebook. Ginaya ko. Yung gabi. Baka sabihin yung ano.
Katero ng isda.
<laughs> Baka sabihin nyo di ko kinain. Actually, kinain namin. Meron din siya.
Katero ng isda.
Oo, masarap to sa ano.
Salad.
Tuwa, kakainin ko. Walang kati to. Best friend ko lang makati. <laughs>
Anong lasa?
Maanghang. Masarap. Para siyang ano, talong na ensalada.
Pero hindi siya masyadong singlambot ng talong na tsaka malaway-laway, no?
Pero oo. Mm-hmm. Tapos kainan mo pa ng ano, mahal na isda.
Ng galunggong. <laughs> Yung pang mahirap daw na is pambansa niya.
Pambansang isda na to ngayon, guys.
Mm-mm, galunggong.
Mm. Masarap. Try nyo.
Okay na.
Anghang.